Sa Aguilar Multipurpose and Evacuation Center muna nananatili ang 16 na pamilya o 62 individual mula Barangay Bokbok West at San Jose. Isa dito ang pamilya ni Benjamin dahil nakatira sila malapit sa ilog, anumang oras ay maaari itong umapaw.
Kahapon kami, nandyan lang yung asawa ko.
Napasukan na yung bahay niyo?
Hindi pa, muntik na mapasukan.
15 pamilya o nasa 55 individual naman ang pansamantalang namamalagi sa Tampak Elementary School sa bayan. Ang mga residente naman ay mula Barangay Matagnim at Barangay Bokbok. Bukod sa pinsalang dulot ng pagbaha, problema rin ngayon ang pagpasok ng kanilang mga anak ngayong pasukan. Ang ilang estudyante, walang nabiling school supplies dahil sa nagdaang bagyo. Para pansamantala silang makaraos, hinatiran sila ng Pamahalaang Panlalawigan, katuwang ang Provincial Social Welfare Development Office at Provincial Health Office ng mga hygiene kits, bigas, water container, delata, mga bitamina at mga gamot. Namahagi rin ng arroz caldo ang PSWDO sa mga evacuees. Nagpapasalamat naman ang mga evacuees sa natanggap nilang tulong. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.